Pagkakasabi po sa akin ay para po siya sa pambili ng gamit sa barangay. Ano po?
Hindi ko maintindihan kasi may budget naman ang ano eh. May budget naman ang barangay.
Eh, yun nga po sa...
Kumita kayo sa akin, no?
Di ba po, Kapitan, nag-usap po tayo. Ayoko humantong tayo sa ganito.
O ma'am, ma'am, ganito na lang. Ako po'y magbabayad.
Noon pa po, pabalik-balik niyo po ako, kasama ko pa apo ko.
Ma'am, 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 please.
Alam mo yan.
O, ano po?
Kaya nga po, nasagot nyo nga po, sir, na mabuti naman po kayong tao.
Opo.
Kaya lang, sir, yung utang nyo, sir, bigay nyo po yung...
Opo, opo, opo. Hmm, sige.
Ano pong sige po yan, sir? Masyado pong matagal, sir, yung
fifteen, oh.
Masyado pong matagal yun, sir.
October po.
I-check po namin as to details po kung ano po yung pwedeng administrative charge.
Kap?
Ma'am, papuntahin niyo na lang ho bukas. Bayaran ko ho bukas yan. Gawa ng paraan yan. Ano po?
Okay. Pag wala, diretso na tayo, D I L G.
Diretso na po tayo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa Department of in of the Interior and Local Government. Kasama po um, si Ma'am Michiko Escalante, ang head po ng D I L G Cabuyao, Laguna. So Ma'am Mitch, kayo po yung nag-assess sa amin sa ere regarding po kay Ma'am Mila Franco. Uh, nirereklamo niya po si Kapitan Raymonte Bienes ng Barangay Uno. Ngayon po, um, kayo po talaga yung papagitan po sa kanila dahil dito naman ang gusto natin magkaroon ng kaayusan.
So, para maging maayos lang po yung ating paglilinaw, ah, hayaan niyo pong ako na lang po yung mamagitan po ano, para po sa pag-uusap natin ngayon.
Yung nagbigay po kayo January, yung pabigay niyo sa akin na forty-five, pero hindi po yung fu- buo, kulang pa rin po yung binigay niyo.
Ma'am, tanong ko po, yun lang po natanggap niyo?
Yun lang po ang naibigay niyo, wala na.
Ni ma'am, ako hindi ma'am, teka lang ma'am.
Jan- February, March, April, May, June, July, puro na hanggang ngayon, puro po kayo pangako.
Teka lang, teka lang ma'am. Kaya
Kayo nga po nagsabi sa akin na five hundred thousand na lang flat ibibigay niyo sa akin. Kaya pabalik-balik po kami sa ano nyo.
ma'am, tinatanong ko sa inyo kung wala kayong natanggap.
Pinapaliwanag ko lang po yung lahat na nangyari sa atin.
Hindi, tinatanong ko nga po sa inyo kasi hindi ko po yun personal na tinanggap sa inyo. Ma'am, yung unang utangan na binigay niyo sa akin, maliwanag na sinabi niyo wala kayong natanggap, no? Ma'am, two hundred fifty ang binayad ko po kay Kenneth after po noon. May cheque po ako sa kanila. two hundred sixty-eight po yung binigay kong cheque kay Kenneth.
Hmm.
Magbayad po ako two hundred fifty ang Mila. Dati Mila, anin mo, lililinaw ko lang sa'yo. Baka mamaya, iniisip mo hindi ako nagbabayad kay Kenneth.
Hindi naman po talaga. Pabalik-balik nga po ako. Si Tatay Piping, inutusan.
Ma'am, ma'am, hindi.
Wait lang po. Eh, Tatay Piping, yung pagkatapos ako maere sa sa Raffy Tulfo, pumunta po si Tatay Piping, tsaka yung ano, yung anak niya, eh, binibigay na po sa akin yung pera na nandun na raw po yung pera.
Panahon ko eh. Oo.
Hindi ko po kinukuha dahil ayoko mabastos ang Raffy Tulfo dahil sila po nakatulong sa akin, ma'am. Na ano, kaya hindi ko po kinukuha. Ayan po, sinabi ko rin kay Tatay Piping, pinaliwanag ko. Sabi ko, hindi ko po pwedeng bastusin ang Raffy Tulfo dahil ano sila nakatulong sa akin, tapos ano, babaliwalain ko na, binigay niyo na po. At saka, Kapitan, wag na po kayo magsinungaling. Ilang beses po ako pum- pabalik-balik.
Hindi, ma'am. Ang sinasabi ko sa inyo, akin nga eh.
Sandali lang po, let me finish my paliwanag.
Siningit mo eh.
Sandali po.
Nagpapaliwanag ako, nagtatanong ako eh.
Pa- Kung hindi po kayo walang, kung, kung nagbibigay po kayo sa bayaw ko ng pera, hindi niyo ako sasabihan na ipaplat niya po ako, ma'am, ng five hundred thousand simula January, February hanggang ngayon po.
Nagtatanong ako. Kay Kenneth? No. Ang sabi ko sa kanya, pumunta rito, maglinawan.
Kung forty-five thousand three hundred po ang utang niya sa akin.
Sinisingil niyo ako ng pera.
Yung dati po, ay sir, dati pong seventy-eight thousand na naiwan kong pera sa kanya, kaya nag-send po ako sa P S Bank ng two hundred twenty-two thousand.
Huwag mo kaming, huwag niyo akong anuhan. Huwag niyo akong baliktarin.
Ngayon binibigay mo nga po yung pera sa kanila eh.
Hindi. Hindi.
Sabi mo may ano. O sige po, kung ayaw niyo umamin, ay, paglalaban ko naman po yan.
Hindi, hindi, ma'am. Ma'am, hindi mangyayari yan. Ma'am, hindi mangyayari yan. Nagbigay po ako ng two fifty. Oh.
O umamin na nga po kayo doon kay, kay Attorney Aina na ano, sige po, babayaran ko po yan.
No.
Opo, may, may utang po ako sa kanya.
Babayaran ko, ma'am. May bayad ako. Ang nililinaw ko lang, ma'am, kung bakit hindi nakarating ang bayad ko ng two hundred fifty.
Ah, bakit? Ah, wag.
Natanggap niyo po ba yung two hundred fifty po na si two hundred fifty thousand na binigay po ni Kap dun sa bayaw po ninyo?
Wala po. Wala po. Kaya nga po pabalik-balik ako, sinisingil ko siya. Pinabab, nakikiusap po siya sa akin.
Ma'am, yun lang po, nililinaw. Ma'am, yun lang po. Yun po ang nililinaw ko.
Hello?
Yun lang po, ano.
Hello?
Kaya nililinaw ko po sa inyo.
Yes, kayo po si Sir Kenneth? Sir, pa, ah, lilinawin lang po namin, ano kasi allegedly sabi po ni Kap, nakapagbayad po siya ng two hundred fifty thousand na bayad po kay Ma'am Mila at pinadaan daw po sa inyo.
Bigay po dyan.
Wala daw, Kap.
Oh. Tatawag si Don Don. Posibleng hindi, ma'am,
Sige.
Baka sinungaling
mangyari.
Yun lang naman po.
ikaw.
Ano po?
Ma'am, hindi po sinungaling.
Sige po.
Sumakay po yan sa sasakyan ko.
Sige.
Ang nililinaw ko lang siya, ma'am. Hindi ko sinabi hindi ako magbabayad. Ang nililinaw ko lang siya, tinatanong ko lang sa'yo kung natanggap mo yung binayad ko. O yun, yun lang ho.
Wala nga po, kaya nga po ako bumabalik-balik eh.
Yun lang po. Yun lang po, Ate Mila.
Hindi naman po ako maniningil kung nasa akin na po eh.
Yun nga lang ang po.
Pero yun lang naman nga po yung gusto niyang malaman.
Yun lang naman po yung concern ko at tinatanong ko.
Kung natanggap po o hindi.
Kung hindi yun na, kung hindi po niyo natanggap, okay, wala kayong natanggap eh. No? Ibig sabihin, hindi ko may kasalanan.
Kayo na nga po nagsabi sa akin, ipaplat niyo ako five hundred dahil tigil na yung ano, pabalik-balik ako simula February hanggang ngayon po. Sana hindi po ako pabalik-balik kung nagsisinungaling po ako, ma'am.
Tanong niyo kung magkano binigay niya.
Don Don Mendoza po. Don Don Mendoza po.
Ano pong pangalan?
Don Don Mendoza.
Kasama ko po yan nung magbigay, magbigay ako ng pera sa loob ng sasakyan ko.
Oh.
Siya po may hawak ho ng aking pera. Sabi ko sa kanya, do, magbigay ka ng two hundred fifty, ibibigay natin kay Kenneth. Ate Mila, nagsakay, sinakay po yan sa akin sa L T O. Doon po kami nag-meet.
Oh, siya.
two fifty, inabot po sa akin, ibinigay ko po doon. Sumakay po sa tabi ko.
Pinapatotohanan niyo yung sabi ni Kap na talagang inabot dun sa bayaw.
Opo, totoo naman. Oh, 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 kami, oh, inabot ko po sa kanya. Binilang ko pa nga po yung pera.
Magkano po? one hundred fifty thousand.
two hundred fifty po.
Sinanla ko ang lote ko doon sa tiga L T O. Kaya po ako nagbayad. Oh. Hindi po naman ako na-approvean agad doon ng ano, pero binigyan po ako ng pambayad.
Meron pong nag, nag, nag-witness na inabot po sa bayaw ninyo. Yun nga lang, sa kasamaang palad, Kap, ay hindi nakarating kay Ma'am Mila.
Hindi po nakarating. Kaya okay lang po yun, ma'am.
Yun lang naman din po yung gustong linawin at mhm, at ito po ay personal na nga po na concern ni Kap.
Okay lang po yun. Yun, yun lang po ang gusto ko ano na, yun lang po gusto ko malinaw kung ano po nangyari.
Ano po?
Hindi naman po ako nagagalit sa inyo eh. Kasi nakulang kayo ng pera. Di, ayun po.
Yan po, binibigay ko po sa inyo.
Magkano po ito, Kap?
three hundred po yan, ma'am. Nililinaw ko lang po napabigay. Yun lamang po. three hundred po yan. Hindi ko naman inaano eh. Kung napabigay lang yun ang napabayad.
Ma'am Mila, ayan, nabilang niyo po, ah, buo po bang three hundred K po ang ibinayad sa inyo ni Kapitan?
Opo, marami po salamat, Kapitan. Nakuha ko na po yung pera ko. At sa inyo po, lalo na po Sir Raffy Tulfo, nagpapasalamat po kayo na nandyan po kayo para sa aming mga walang ano, nakakalapit po kami sa inyo para kuha po namin yung pera po namin. Marami po salamat sa Raffy Tulfo in Action po. Sa at sa lahat po ng staff at sa inyo rin po, ma'am. At Kapitan, maraming salamat rin po na naibigay niyo na rin po yung pera sa akin. Marami pong salamat.
Ma'am Michiko Escalante ng D I L G Cabuyao, Laguna. Maraming maraming salamat po, ma'am, in behalf of Idol Raffy Tulfo na simula sa ere hanggang dito po sa lugar ninyo ay inassist niyo po kami.
Ah, walang anuman po, tayo naman po ay laging handang magserbisyo po. Maraming salamat din po.
Kap, ah, malaking bagay po sa amin ano, na humarap po kayo ah, sa complainant namin si Ma'am Mila Franco. Bali kami lang naman po dito ay namamagitan po ah, in behalf of Idol Raffy Tulfo. Yung pagharap niyo po ay napakalaking bagay po dahil hindi bibihira po iyan, ano, lalo na po't binayaran niyo po ng buong three hundred K. At ang gusto lang po namin dito ay magkaroon po ng kaayusan. So may sinasabi po kayo kanina na regarding sa bayaw, pero yun po ay usapan na ninyo. At ang pinakamahalaga dito, humarap kayo, nasabi niyo po yung side ninyo, at wala na po kayong pagkakautang dito kay Ma'am Mila Franco. Kap, para saan po yung inabot po ni Ma'am Mila na cheque?
Ito po, ito po yung mga inisyu kong cheque na usapan po kasi monthly. Sabi ko sa akin ni Kenneth, Kap, mag-issue na lang tayo ng cheque monthly para po dun sa akong monthly ng pagbabalik.
Hmm.
Pero pag cash, pwede naman palitan ng cash. Yun yung sabi ko sa akin ni Kenneth. Kaya ito po, binabawi ko na po yung cheque ko.
Since nagbayad naman po kayo ng three hundred K.
Nagbayad naman po ako sa halip na Kaya Camila, pasensya na kung may mga bagay ng pera sa kanila.
Kapitan Raymonte, ah, linawin lang din po natin dahil ang reklamo po ni Ma'am Mila ay, ayun nga, yung three hundred K na inutang mo daw sa kanya ay ginamit mo daw po sa barangay. So linawin lang natin ano po yung masasabi niyo po doon.
Ah, una, una nga po sa lahat na po, hindi po yung ginamit sa barangay. Yun po ay personal po na aking inutang. Ano po? Pangalawa po, hindi po totoo na hindi po ako nagbayad sa kanya. Ayan po, dinala ko po yung nagpapatunay sa inyo. two hundred fifty po yung unang binigay ko po sa kanila. Ano po? Nasundan pa po ng nasundan pa po yun pa ng pagbabayad. Kaya ako po kayo, ako humarap po sa inyo para malino ko rin sa inyo Na yung pong sinasabi niyo sa, sa amin. Kasi nga, medyo, kahit sino man mabibigla, sasabihin ginamit sa barangay. Hindi ko po alam yan. Yung sinasabi na nagbibideo pa, sinindo sa inyo, wala po akong alam na binibideo niyo po yun.
Ano pong masasabi niyo or message niyo dun kay Kenneth, yung mismong bayaw po ni Ma'am Mila dahil sa kanya nga po kayo nagbayad?
Kenneth, alam mo naman, kailanman hindi ako naging masama sa inyo. Panahon ng pandemya, nasa akin kayo. Ang sa akin lang, yung kalinawan, no? Ang tao lahat nagigipit. Pero wag naman sana, yung pagkatao at saka yung kahiyan ay gagawin niyo sa akin. Kilala niyo ako, hindi ako naging masama sa inyo. Hindi ako kailanman nang abuso sa inyo. Alam niyo yan. Marami kayong napunta sa akin, pero ikaw lang ang naging ganyan. Sana kung ano man ang material o ano man pera ang nakuha mo sa akin, sana maging simula yan ng tagumpay mo sa buhay. Uh, charge to experience na lang po yan. Po, hindi po ako nagagalit, bagkus papasalamat din ako at nalinaw, nalinawan lahat. No? Uh, muli po, maraming salamat din po sa inyo. No po.
Nabayaran na po yung three hundred K sa mga manonood po natin. Ah, buo po yun, ah, na ibalik po ni, Ka- ni Kapitan Raymonte.
Mm. Uh, muli po, uh, sabihin ko po sa inyo, hindi po nakarating ang aking perang ibinigay kay Aling Mila, kaya po yan nagpunta ho dito. No po, doon po sa bayaw niya, uh, sana masaya ka kung nasan ka. Yun lamang po.
Salamat po, Kap. Ma'am, ayan po, nakuha niyo na po after airing, nakuha niyo na po yung three hundred K, nabayaran na po kayo ni Chairman.
Sa Raffy Tulfo, maraming maraming po salamat. Ito po, nabayaran na po ako ni Kapitan. Maraming maraming po salamat sa lahat ng staff ng Raffy Tulfo, lalo-lalo na po sa inyo, Raffy Tulfo. Idol, maraming maraming po salamat. We love you po, Idol. Tanggap na po, nakuha ko na po ang pera. Maraming maraming po salamat sa Raffy Tulfo in Action. Thank you po.